Mm.
Kamusta ka dyan?
Okay lang naman.
Ha?
Ayos lang.
Ilang araw kitang tinatawagan?
Ay, walang ano, walang, walang signal.
Walang signal eh, may wifi?
Ah, kahapon lang naman ano ah, kahapon ka lang naman tumawag ah, hindi ko lang napansin at ako'y nag-charge.
Nung isang araw pa din.
Bali dalawang beses, hindi ilang beses.
Grabe ka. Dinidedma mo ako pagkakakuha mo ng ano, ayuda.
Yan hindi, naka-charge ang cellphone, mamatay na. Naka-charge talaga.
Pagkakakuha mo ng ayuda, ikaw i-deadma.
<laughs> Hindi naman, ikaw naman, hindi lang ako naka-online noon. At naka-charge ang cellphone.
Dalawang, dalawang beses kita tinatawagan.
Oo nga, alam ko naman yun.
Oh.
Ay, naka-charge talaga ang cellphone at ito'y madali nang malobat.
Naku, ikaw, ikaw baga naman ay maaampat sa iyong cellphone. Ay, mother na
Naka-charge ko, pinapatay ko wifi pagka naka-charge. Kaya pag minsan hindi ako naka-online. Kaya pabuksan ko ilaw.
Talagang, talagang pagkakakuha mo ng ayuda, eh, deadma ka.
Ah, ilang beses mo na sinabi nga, eh, sinabi yan. Alam ko na yan, alam ko na.
Pumunta ka sa birthday ni ano, ni na kapatid mo?
Ma, hindi. Sa, na, chinat ko. Abay, wala daw siyang handa. Di hindi ako nagpunta. Alam alam ako bukas eh.
Abay, naki, nakita ko sa ano eh, nag-post.
Oo nga.
Ay, ay, grabe yan.
Chinat ko ah.
Akala ko naman nandoon ka.
Ang sabi ko eh, wala. Ang sabi ko eh, Tol, akala ko yung sabi mo sa akin walang handa. Eh, dami ko nakita ang post niya, may marami kang handa. Hindi nagre-reply.
Hindi si Lolo yung nagamit nun. Si Lola Ella o kaya yung anak.
Napa, napahiya na yon.
Mm. Hindi nagre-reply.
Eh, wag mo nang replyan, hayaan mo na. Eh, baka naman pang family lang yung handa.
Oo nga.
Pero may mga tao eh.
Oo nga, kita ko nga eh. Nakita ko din sa post nila.
O soy,
Kaya, kaya ako yung nagchat sa kanya.
hindi ka invited.
Nilalagyan pa naman pati nun.
Oo nga. Sabi ko ito, akala ko wala ka handa. Sabi mo wala ka handa, sisimba ka lang. Kaya hindi ako nagpunta dyan.
Hayaan mo na kung hindi ka invited.
Oo, pero siya.
Patay na.
Kaya nga, pero ako'y nagtampo sa kanya.
Eh, pero may sakit ka daw ah, sabi ni Kaya.
Oo, oh, isang araw, bali dalawang araw ako nilagnat.
Oh, ba't ka naman nilagnat?
Ewan ko, sakit ng likod ko.
Tiyo, tiyo ang boses mo, pagaw, pagaw na.
Lamig yata, lamig. Uh,
Ano bang ginawa mo nung nagkape ka?
Wala, nandito lang naman sa bahay. Bumili lang, bayad lang ako tubig at ilaw. Bumili ng ano.
Baka, baka naman lagi kang tutok sa electric fan.
Hindi ba eh. Hindi naman tala, maliit lang ginagamit ko. At nayayoko nga na pag yung ano yung ako giniginaw.
Ayun nga, tutok ka. Eh, tutok nga yung maliit sa iyo. Tutok ang electric fan sa katawan mo. Kaya nga binili kita ng umiikot.
Hindi ba yan ay malayo ang ano, electric fan doon.
Eh, tutok pa din yun.
Malayo ang electric.
Tutok. Ayan, tinan mo. Ayaw mo makinig.
Ingay mo, nakakaramdi ko.
Eh, tutok pa din yun. Kaya nasakit ang katawan mo. Tapos lagi ka nakahiga, nakaupo. Hindi ka nagkikikilos.
Hindi, lalabas. Lalabas ako pag umaga, nandun ako sa labas.
Hindi maglinis ata, hindi ka na naglilinis ng bahay.
Ba, ano ka?
Sino naglalaban ng damit mo?
Kaya, pag naglalaba, dinadamay ng damit ko.
Talagang ikaw eh. Hindi ka invited.
Kaya nga.
Alam mo na.
Hindi ba, kung ayaw nila ako invited. Wala akong parigalo eh, kaya hindi ako invited.
Oh, pangko yarn. Ayun. Hindi naman si Lolong nagamit noon.
Alin?
Hindi si Lolong nagamit ng Facebook noon. Hindi naman yun ano,
Hindi siya, ibang, iba ang cellphone ni Ella kaysa kay Kuya Rene.
yung account.
Hindi ko alam.
Facebook. Nung isa nga ay natawa ay ha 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 ha. Sabi mo, ba't natawa? Merong isang unsent na message eh. Si Lolo ba yun? Baka nilalagnat ka naman nun, hindi ka makakapunta talaga.
Bakit? Pero hindi, ba, hindi ka sinabihan. Hoy, ang ingay! Patahimikin busalan yan.
Ano daw yung maingay kaya?
Pera.
Tera.
Naiyak.
Si Era daw at saka si Calix, so naglalaro ayun.
Si Calix tahimik.
Pakita mo nga yung bahay. Oo, oh, wala. Pakita mo.
Nagtagasa.
Pakita mo daw bahay, pakita mo. Ikaw nga Ah.
Nagtagasa. Ikaw na, ako na naman, papasa mo na naman sa akin.
Ikaw na, papakita lang naman, oh.
Ba't ayaw mo bagang iikot lang?
Ganito ako. Ganun lang. Yan. Pagka ilalagay mo sa'yo, dito. Ayan o, lala na siya.
Ano yan? Sa labas.
Kuha ako ng picture.
Ikot nyo? Ano yan? Sa pinto?
Ikot mo nga.
Ayun, tamad na tamad tumayo si Mother.
Nag-aasikaso ako din eh.
Asan niya? Pakita mo yung anak ni M J.
Oo. Ako, tulog na tulog. Tulog baga? Tanggalin mo na nga muna headset.
Oh, tulog na tulog si Marvin. <laughs> Tulog na tulog si Kea, oh.
Kala
<laughs>
kamukha nga ni Ate Kaya to.
Nung bata.
Mm-mm.
Hmm. Gandang ba eh. Uh, tulog. Ang kini, ang leeg. Baka mabaho. Ay, ginagising. Huwag mo siya maingay. Baka mabaho ang leeg.
Uh,
Hello. Hello. Mamita is here. Ay, tulog. Huwag istorbohin tulog. Butcho kiki. Butcho kiki. <laughs> Oh, inat, inat. Inat, inat si Butcho kiki. Ay, oh. Gandang bae eh. Ba't laging merong nasa noo?
Kanina po nilabas.
Lagi mo nilalabas siguro eh. Mababati yan sa labas.
Di po, meron din pong ito, kumontra.
Hmm. Eh, kailan nyo bibinyagan si, ano, si Marian?
Sa piyesta, sa piyesta na po para walang masyadong gastusin.
Oh, meron ka na ulit braces. Bang ang hininga mo.
ja, dat is wel echt
Diyos, kakaanak mo lang, M J, dadalawang buwan ka pa lang. Huwag ka masyadong mag-atatitat, ha? Yung katawan mo.
Opo.
Ang, ang nagbuntis iyan ng anak ay anim na buwan pa yan. O, o almost one year pa bago mag bago mag-aura.
burger.
Kasi pagtanda mo, sisingilin ka niyan.
Oo po.
Sige. Naman na naman. Habag na habag na. Ay, ang mata, oh. Ano,
Ja, nou, dit is allemaal prima zo.
ano. Laga, baka lagi mong buhat.
Hindi po. Ito na po si ate, naiyak na po.
Bago mo lang. Sige na.
Oh, hindi na eh. Arte-arte naman.
Ang bigyan mo ka na card, Semana.
Okay?
Pinaka, nasa siya Calix.
Ito oh. Oh, Englishero.
Ito mo. Ah, English ko. Dali. Hi!
Hi daw, sabi mamita.
How are you? How are you?
Pakita mo yung hands mo. Pakita mo yung hands mo.
How are you?
Hi. Oh, what's that?
Pinapakita yung kanyang
What's that? Wow, very nice toy. What's the color of your toy?
Si Bolak daw ay nandun eh.
Sinong balak?
Alberto. Si Bolak, yung panakot ng bata.
Hoy, ano yung kurtinang yan kaya?
Bolak? Alin? Ito.
Yan yung kulay dilaw. Saan nakasabit yan?
Dito, ito yung matagal na. Ilang beses mo na tinanong to ta.
Ah. Yung mga damit, oh, nagtambak dyan. Kita ko.
Kay Marian daw yun.
Ah, buti si Era ay nanahimik na.
Nagdagasayan, may ano, putok sa ano, kaya nag-iiyak.
Saan naka, saan nakasampay yung ano sinampay nila? Dun sa loob.
Saan loob? Alin ta?
Ayun, nakahanger.
Doon, sa may ano.
Ah, dun sa oo. Baka mamaho yan pagbasa dyan. Ano nangyari dyan sa anak mo?
Tinali na po. Nagdagasa po ta. Ay hawak ko si Marian kanina, kaya hindi ko agad na hawakan.
Oh. Ay, nagdugo.
Ako po kanina.
Nagdugo.
Opo, dugo po yung ganito.
Buti hindi malaki ang ano, cut.
Medyo lang po, medyo.
I anuhan, lagyan mo ng ano yan.
Buong ganito lang.
Tawag dito, betadine o kasi open wound yan.
Oo nga po.
Saan nag-ano sa labi?
Opo, sa lab. Ay, dito po sa ano, yung pagbaba po sa may kusina.
Ah, kaya nag-iiyak. Ay, madadala na siya pagbaba, pagbababa.
Opo.
Hayaan mo siya para siya'y nadala.
No?
Ngayon, oh, ngayon alam na niya.
Umupo muna bago bumaba.
Alam na niya ang eksena.
Era, kita. Era.
Hello, wag na at may, may shopak.
Pinupunasan po yung sugat niya.
Walang trabaho si Ulo. Kati ng ulo ko.
Wala po ngayon.
Oo. Ka, ano, break, ano, free day off.
Wala pong schedule siya.
Ano yun kung tawagan lang siya?
Hindi po. Ano tawag po dito? Wala yung yung T L mo ba, T L Rodel? Di ba, tapos na po kasi siya ng training, eh, i, i, dadali, ano? May sinabi yung T L mo eh. Parang ire-report pa po yung exam niya.
Yung kanya, ah,
Gawa nung pagkatapos po ng training niya, nag-exam po pala siya. Kung papasa si Ulo po.
sa work.
Opo.
Oh. Eh, so ngayon, standby siya.
Opo, eh sabi ko nga, pa- pagka ganyan, magano muna siya.
Magpapasko pa naman.
Ayun nga po, ang hirap nga po magpapas. Ni chin, eh, ni bagong sapatos, wala pang maibili.
Ano sabi na, kamusta na nanay mo sa ibang bansa?
Stress po.
Sa mga kapatid mo?
Hindi po, sa utang. Saka sa bahay po.
Oh, bakit madaming utang?
Kahapon po, galing po akong L P. Pinatanaw kung yung walang, walong alahas eh makukuha pa. Eh, hindi na daw. Sayang po. Yung walong alahas na.
Ang daming naging utang nung umuwi.
Opo.
Oh. Bakit yung anong mag eh magkano yung naging walong alahas dapat niya?
Ma- ang pinakamataas pong sangla ay five four.
Oh. Sayang naman yung alahas niya.
Kaya nga.
Eh makukuha naman niya ulit yun.
Hindi na po. Ah, opo.
Mali ka na, baby.
Oh, sige, anin mo na si Era. Salamat, Faith.
Sige pa, thank you po sa time.
Mm-mm.
Paano ako? Electric ko.
Hindi napunta dyan sina ano, sina Cal, eh si Calix, si Justin at si Nene.
Hindi. Nag-birthday yun noong November thirty ah.
Sino?
Ah, si Justin.
Ay, hindi mo binanggit sa akin.
Nakapag ano ka na no? Bigay na eh. Hindi ka naman agad-agad magbibigay ng ganyan ah. Pagka nakapagpadala ka.
November thirty?
Oo, ata.
Hindi mo binanggit bago ako mag-ano.
Nawala din sa isip ko eh. Sa kasi na. Eh, hindi din kasi sila na.
Naku, kawawa naman. Ano sabi ni Justin?
Wala. Hindi nga natawag eh. Din nasagot.
Hindi naman nagpaparamdam ata eh. Hayaan mo siya.
Hindi nasagot na.
Hayaan mo siya, hindi naman nagpaparamdam eh. Di ba? Hindi natin nabigyan ng ano pa-birthday. Eh yung ama naman natin nagbigay ng pa-birthday.
Baka ay magkakasama sila sa Paisan.
Ah, ka. Oo, wala. May pasok ko ng Pasko, ano, Pasko. Grabe.
Hindi ba?
Nagpapaalam ako, sabi hindi.
Eh, double payment at pag ano?
Kasi, nagpapaalam, oo, double Christmas. Nagpapaalam ako, sabi, eh, di ba nag-ano ka, nag, nag-holiday ka last year?
Di ba pati yun ininsist?
Last year pa Last year pa yun. Gamo.
Oh, grabe. Last year pa nga yun, di ba? But the other day, the other year, ako na, siguro maraming magbabakasyon.
Baka naunahan pa ng
Eh, national holiday yun eh. Sabi ko nga hindi ako pwede sa hapon.
maga lang ang mag, maga hanggang ano. At magse-celebrate din kayo.
Ja, dan kun je dat hier zo schudden, schuddebandjes.
Ano na?
Maga lang hanggang hapon at magse-celebrate din kayo. Ano, tama.
Ibigay mo na sa lolo mo.
Lalagay ko lang yung earphone.
Bakit ka magse-celebrate? Saan ka magse-celebrate?
Hindi kayo. Meron din kami. Nag, ano, wala, wala akong pera. Bahala sila. Kanya.
Sabi, mag-ambagan kayo dahil sa pagkain.
Ha?
Paskong Pasko.
Oo nga, nagpaplano sila kasi sa, sa college, kayo-kayo na mag-ano, kayo mag...
Hindi dyan sa bahay ang ibig ko sabihin.
Ah, wait mo. Hindi ko alam eh.
Ano na, mother? At ako'y magluluto.
Ano?
Where's this man?
Ha?
At ako'y magluluto ng aking breakfast.
Uh, mag-anong breakfast mo?
Alam mo na, itlog na walang, ka, um, walang kasawa-sawa.
<laughs> Dat is ook verkeerd
<laughs> Itlog at tinapay.
Oo.
Ipit yung ano. Kabla. Ito. Ito.
May work si Jowa, may work.
May work si Jowa? Oo, ayun oh.
Oo nga, kita ko nga eh.
Say hi, baby. Scott.
Ah, akin na. Ang akin.
Ayun na, kaway.
Hey there!
Ah, hello.
O sige na, kati ng ulo ko. Dahil tatlong araw ko din naligo ng ulo.
Dat is...
Bakit? Malamig.
Oo, tsaka mainit nga yung pinapaligo ko, di ba? Kaya hindi ko masyado pinapaliguan. Lalagas ang buhok.
Oo. Nadadayo liya pagka pinainitan mo, ang pinaliguan mo na mainit.
Ganda mo. Bakit, bakit ang dilim mo naman dyan?
Lalo ka na mas maganda. Hindi ah, oh. Nakatalikod na kasi ako sa ilaw, oh.
Ayan, humarap ka naman sa ilaw.
Oh.
Oh, oh.
Kamusta na si Kim pala yung may sakit?
Oh, ayan.
Yung Joe.
Hindi pa nagre-reply sa akin.
Ano na, kamusta na si Kim? Si Kim, yung may sakit.
Sabi ko, ang alam ko, da, ngayon daw ang dala niya Sa ospital, sa nagchat sa akin kanina, eh, wala pala reply sa akin niya, eh, o kung nadala siya baga o ano.
Kaya sabihan mo yung mga yan, baka mahilig sa soft drinks, mahilig sa maalat.
Yun yung sabi ko, yun ay nakukuha sa mamantika, sa maalat.
Mm-mm. Huwag siyang ano, tsaka baka mamaya lahi din naman nila, may bato.
Oo nga.
Kaya mga yan, ipag, pagsabihan nyo na yan, lesson na yan, lesson yon. Sabi ko kay Kenneth, lesson yan sa inyo.
Oo.
Ang titigas din ng ulo nyo, hindi kayo nakikinig. O ayan, nakita nyo?
Mama, pati yung pangmala, nakikinig yung mga yan sa akin, lalo na sa akin.
Ang, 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 ang hirap nung walang ano, ang hirap noong may sakit ka na, wala ka pang pera.
Mm.
Naku, hindi naman makikinig na yung mga yan sa inyo. Ang, ang lalakas na ng mga sungay ng mga apo nyo.
Sadya.
Ang lalaki na ng mga sungay.
Lahat naman.
Oo. Kahit yan si Kea, naku, ang laki na ng sungay niyan. Malaki na ang sungay niyan si Kea.
Bakit?
Eh, kita mo naman sa pagsasalita at pag-aano. Napakataray din, napakatatas ng bibig.
Sadya.
Alam ko yan. Lagi ko pinapagalitan ko din yan, no? Akala niyo hindi ko pinapagalitan. Si M J ngayon, sinabihan ko, aba, huwag ka masyadong ano, at ikay kakaanak mo lang. Ang mga nagbuntis na ng anak, eh, mga anim na buwan pa yan, ng halos isang taon nag, nag-aaura, nag, alam mo yon. Pagdating ng panahon, sisingilin ka niyan.
Oo nga. Ayan, akala ko kausap mo yung asawa ni D M.
Hindi. Ah, gawa lang ni Era. Gawa din ni Era at nandapa nga daw.
Pero mataas pa siya mag ano. Kapag mataas ang grade mo, mataas din siya. Pero kapag
Nag-birthday pala si Justin, eh, hindi ko na alam.
Oo nga.
Hindi naman nagsabi eh. Alam mo naman ako.
Wala kasi lagi, wala dito kasi lagi mga yun nandun sa kabila.
Eh, paano naman guys dyan? I-pull na. San, san sila aaura dyan?
Oo nga.
Hindi katulad dati na kahit saan sila maghihiga-higa. Eh ngayon, saan sila maghihiga-higa dyan?
O siya, sige na mother, at ikay mag-ingat dyan. Yaan mo na kung hindi ka invited, eh, yaan mo na. Baka nga naman ikay ma- makakain ng madami. <laughs>
Natakot sila sa kain ko. <laughs> Ah, sige na.
Baka ikay ma- baka di kayo makakain naman ng madami.
Mag- Mag-ingat ka dyan lagi.
Okay, go. Advance Merry Christmas and Happy Birthday.
Thank you.
Sana natanggap mo na yung ayuda ko.
<laughs> Oo naman, oo, isang araw pa.
Pinabigay ko na kay Kaya apat yung pa-birthday mo.
Nee, ik verjaardag.
Aba, wala pa binibigay sa akin, ha?
Aba, ay binabigay ko na.
Nou.
Bakit hindi pa binibigay?
Wala. Okay, kaya. Sabi ni uh, tita mo, pinabigay na daw sa iyo ang aking pa-birthday.
Inutang ko muna, babayaran ko na lang pag magba-birthday ka na.
Oo, alas six yung mga ito.
<laughs>
Ibahay ko kayo dyan. Kita mo ako magpapatingin na tayo sa, sa ano.
Oo na, nilo, niloloko lang kita na huwag ka maingay, tulog si Marian.
Uh,
Lakas, huy, ang lakas ang boses mo, Nay.
Kawawa lang si Elsa.
Sobra kalakas ang boses mo, mother.
ay kaya mala talaga ang boses ko at mahina ang tenga ko nga.
Kinig,
Gusto ko nga mapacheck up na ako.
kinig na hanggang, kinig hanggang ang labas.
Oh. Nou.
Alam mo, magpa-check up ka. Ang kailangan dyan, yung talagang inilalagay na sa tenga. Alam mo ba ako magkano?
Kaya
Nasa hundred, nasa hundred libo. Depende yun sa grado ng tenga mo. Nasa hundred thousand yun, Nay.
susubukan natin la, susubukan ko lang ang tama magpa-check up kung magkano gabaga talaga.
Uh, die heb ik wel in denk ik.
Eh, ang subukan nyo kung magkano yung ano, kung magkano yung inilalagay sa tenga. Ayun sabihin mo kung anong grado ka.
Oo nga.
Dahil kung hindi, sabi mo matagal na yan eh, naghahanap kami ng schedule.
Oo.
Hindi kami, sabi mo matagal ka na nagpa-check up.
Oo.
Naghahanap kami ng schedule, hindi nyo naman kami malagyan ng schedule.
Binibigyan. Oo.
Ang mangyayari niyan, i-ano mo na lang, i-sabihin mo sa kanila, tapos sabihin mo ilang grado yung iyong ano, pandinig. Tapos, o magkano kaya, bigyan nyo po kami yung magkano, yung mababa, yung nasa middle, ganon.
Oo. Magkano? Oo.
Tanungin nyo na lahat.
Oo.
Mm, di ba? O sige na, bye-bye na.
Sige na, sabihin.
Dadami na ang chika natin. Ako may pasok pa mamaya.
Ja, dat is wel.
Sige, ingat ka anak sa pagpasok ha.
Yes.
Sige, bye-bye.
Schat, maar de start nu, denk ik.
Sign peace out. Bye-bye.
Malamig, malamig na malamig na dyan.
Oo, bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
May pasok pa ako.